Oh, bakit magana naman yung mata mo?
Feeling ko kasi diri, love, yung mga tao parang walang bilib na sa akin eh. Parang hinuhulbot nila ako paubos.
Love, kung walang taong bilib sa'yo, ako bilib ako sa'yo.
Buti ka pa, love. Nakakasabot ka sa akin at saka sinusuportahan mo ako. Hinahatagan mo ako ng kusog diri para magpadayon sa aking kinabuhi.
Ang galing-galing mo kaya. Ang dami-dami mong pwedeng patunayan.
Pero bakit nila pinagmumukha sa akin, love, na parang wala na akong maabot sa aking kinabuhi? Hindi naman ako nangilabot sa kanila.
Smile ka nga. <laughs> Yan ang smile na nakikita ko araw-araw. Kahit na halata naman sa mata na ang bigat-bigat na.
Salamat talaga kaayo, love, kasi nandyan ka sa akin kanunay.
Pero hindi nila napapansin, di ba? Kasi nga, you're a happy person eh.
Oo, love, hindi talaga ako nagpapahibalo sa kanila na may dako akong problema na inaatubang sa aking kinabuhi.
Alam kong mabigat na. Alam kong gulong-gulo ka na.
Oo, love, naglilibog na ako diri, love, kung ano yung mga bubuhatin ko.
And I love you.
I love you too, love.
Kaya mo pa yan, ha?
Basta nandyan ka lang kanunay sa akin, hindi talaga ako susurrender, love. Sige muna, love, ah. Amping ka dyan, love you.